Ayan, magandang tanghali ka farmers. Magsasabog tayo ng pangkuhol. <clears throat> Bumili tayo ng bayonet. Ayan, mas madaling isabog to kaysa mag-spray. Ayan, tingnan nyo naman yung resulta. Patay yung mga kuhol. Ayan, sinabugan ko na to kahapon pagtapos nila nagtanim. Tapos ipapalo up ko na lang ngayon. Ayan, ganito pala yung itsura ka farmers yung ating bayonet. Ayan, ang pagsabog nito, mga 5 piraso pag marami, mga 5 piraso, ganyan lang. Kunti-kunti lang. Kaya nito ang isang ektarya ng ilang beses ka magsasabog. Ayan, sasabugan mo lang yung parte na maraming kuhol at saka yung may tubig lang. Tapos pupuntahan na siya ng mga kuhol. Ayan, kagaya nito, naipon na sila dito sa gilid. Ayan, ito. Ayan, lagyan natin yan. Ayan. Yan lang maggamit ng bayonet. Kaysa yung dating ginamit ko nung una, ng spray, pagod. Ito, maglalakad ka lang, paikot ng tinanim, bagong tanim. Yan, lalagyan mo ng pakunti-kunting piraso ng bayonet. Yan, sigurado patay yung mga kuhol niyan. Ayan, oh. Ito, tinanim ito ng 31. Wala halos kinain ng kuhol. Kasi malakas yung bayonet na yan, lalo pag hindi umulan at tuyong-tuyo yung ating bukid. Sigurado lahat ng kuhol patay. Ayan, <clears throat> pag wala naman masyadong ulan, ito pwede gamitin bayonet. Ayan, ito yung pangalan niya. 340 nga yung bili natin dyan. Ayan, papalap natin sabugan yung tinanim kahapon. Ayun yung aking bata. Nagsisigaw na si Nunoy. Ayan. Ayan ka-farmers, ang ganda ng ating bukid, puro tanim na. Ito yung unang tanim natin noong October 5. Medyo makapal na rin. Ayan, pinalap natin ng guano kahapon. Ayan lang ka-farmers, magsasabog muna tayo ng bayonet para walang makalusot na kuhol.